Hello, baby! Kape. Mga idol, hindi sa makakasama si Idol JP sa atin. <laughs> Nasira yung kanyang goggles. <laughs> Bye-bye, baby. Bye-bye. <laughs> Ang cute ng baby. Ano, alingagan? Kalibot. So, mga idol, bali solo dive naman ulit tayo. Solo dive tayo. Let's go.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa spot. Bali, sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Dito ulit tayo sa ibinaba natin nung nakaraang pamamana natin dito. Dito tayo sa may tapat ng ano, beach na namin. So tara mga idol, dive na tayo. Let's go! Ay. Medyo malinaw na konti yung tubig kumpara nung nakaraan.
Dito, after natin mag-warm up sa may mababaw na parte, mga idol, kasi kinakailangan talaga na mag-warm up muna tayo para hindi mabigla yung ating katawan. Dito, pinuntahan ko agad itong ating favorite spot, kung saan isa din ito sa napagkukunan natin ng mga magandang klaseng isda. At dito, yung nakita sana natin ay isang spotted snapper, good size na sana, kaso di natin tinamaan. At dito mga idol, halos tapat na tayo ng tangduan kung tawagin dito sa amin. Mga mahigit 500 meters na yung distance natin mula dun sa nilusungan. Sobrang dalang kasi ng panain, mga idol. At dito, palapit pa lang tayo sa may biak na bato na sisilipin natin. May nakita sana tayong blue spotted grouper, mga idol, kaso medyo mailap. <laughs> Ayaw huminto kaya di natin napana. Dumiretso na lang tayo dito sa pagsilip sa biak na ito.
At dito finally mga idol, may nakita tayong maya-maya na nasa gilid. Kaya daan-daan natin na linapitan, mailap kasi ang ganitong klaseng isda dito sa lugar namin. Kaya ganun na lang yung pag-iingat natin. Dito hinintay ko na lumabas yung isda mga idol para matira natin.
Salamat. Buhay na ano natin. Isdang maya-maya. Kilala sa amin na tariiwan. Salamat. Thank you, Lord. Buhay naman natin. Magandang klaseng isda.
At dito mga idol, habang nasa taas ako, may nakita akong isang ilak. Sa unang tingin ko mga idol, may pagkamaamo itong ilak kaya agad tayong bumaba. At dito mga idol, inakala ko na mapapana ko itong ilak kasi parang maamo. Kaso alanganin siya kung lumalapit. Alanganin pa yung distance para panain ko yung isda. Hanggang sa tuluyan nang nawala mga idol. <laughs> Dito talagang hinintay ko pa baka sakali na bumalik yung ilak, kaso di na talaga bumalik. Pumasok na siguro sa butas. At dito mga idol, may nakita akong blue spotted grouper. At ito yung tinarget natin, kaso hindi maganda yung timpla ng daliri natin kaya ito po yung nangyari. You know, <laughs> sablay na naman. At dito mga idol, natawid na tayo dito sa may napla. Medyo may pagkamalabo na yung tubig dito.
Dito na kasi tayo sa may kahubngan kung tawagin namin. Medyo malabo yung tubig. May nakakita sana tayo ditong malaking luba mga idol o lapu-lapu. Dito dahan-dahan sana tayo lumalapit sa lapu-lapu para panain, kaso yun biglang umalis at tumigil siya sa unahan, kaya eto, sinundan na naman natin para malapitan. Kaso ganun talaga yung style niya mga idol, pag nilalapitan, yan agad umaalis. Bali parang nagpapahabol itong isda, kaso di naman natin mapepersa itong isda kasi kakaripas din naman yan. Hanggang sa tuluyan nga siyang umalis, pero tiningnan ko yung isda kung saan direction, kaya nag-resurface muna ako para puntahan yung pipistuhan niya. At dito mga idol, binalikan nga natin yung possible na pipistuhan ng lapu-lapu kasi sa tingin ko dito siya pumunta. Parang dito siya tumigil. Kaya eto, dahan-dahan po tayo dito na sumisilip. At dito mga idol, hindi natin nakita yung luba. Baka dumiretso siguro sa unahan pa. Pero may nakita tayo ditong isang uri ng grouper mga idol, yung kulay itim o bariawot kung tawagin dito sa amin. Bali, ito na yung tinira ko mga idol. Salamat at nakadagdag na tayo sa ating huli. Nakakadalawang isda na tayo.
Salamat. Karagdag tayo ng lapu-lapu. Sayang yung malaking luba. Di na nagpakita. Hindi natin nakita. Ito yung nakita natin. Laki sana ng luba mga idol oh. Sayang. Medyo pagkamailap. Salamat at nakita rin tayo ng isang uri na ng grouper. Salamat Lord. Nadagdag na tayo.
At dito mga idol, talagang nagpaikot-ikot ako sa area. At ginamitan ko na talaga ng flashlight para tingnan yung mga posibleng pagtaguan ng malaking luba na yon. Nakakapanhinayang kasi may kalakihan na. Kaya eto, bawat butas talaga dito, tiningnan ko. Kaso wala talaga tayong makita. Wala ding sign na dito siya pumasok kasi iba kasi yung butas na pinapasokan ng grouper, medyo lumalabo. Lalo na pag ganun na parang mailap, walang bakas. Wala tayong nakita, baka dumiretso at hindi dito nagtago. Sayang, may kalakihan sana. At dito mga idol, may nakita akong good size na luba. Balilit ko na inopen yung aking camera. Salamat at tinamaan natin.
Tinamaan natin mga idol. Sana makuha natin. Sana hindi alanganin yung pana. Sana andun pa. Buti lang may dala tayong flashlight.
Pasensya na kayo mga idol kung late na yung pag-open natin kasi mabilisan din ito. Parang nabulabog natin itong good size na luba. Agad pumasok kaya agad din natin nasundan. Akala ko nga hindi natin makita kasi parang mabilis yung pagpasok niya sa butas. Buti na lang at yun nakita din natin. Sayang, nakakadalawang luba sana tayo kung napana natin yung una natin nakita na luba. Laki sana ng luba na yon. Bali, ito na nga pala mga idol yung last dive natin kasi naglubat na yung ating camera. Kaya di na tayo nakapag-video.
Salamat, Lord. Salamat. Kunin na tayo. Nakita ko ito kanina. Kaso hindi ko na ano ng camera pumasok dyan sa butas. Kaya nag-try ako na Hanapin. Salamat at nakita natin mga idol. Buti na lang at may dala tayong flashlight. Pero kanina may nakita tayong malaking luba. Ang laki nun. Siguro mga 6 na kiluhin yun. Kaso medyo may pagkamailap. Salamat. Ito yung kagandahan pag may flashlight tayo. Yan na. Good size na. Thank you, Lord.
A few moments later.
So, ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. <laughs> Grabe yung labanan natin. <laughs> Tagal natin namana. Halos abutin na tayo ng dilim. Ayan, salamat at nakahuli tayo ng ano, ng lapu-lapu, luba. Sayang nga yung isa, malaki sana yung isa. Medyo mailap. Inano ko sana, sinilip dun sa mga butas, kaso di ko alam kung saan butas pumasok. Di rin natin nakita. Sayang. Laki sana yun mga idol. Ayun oh. 2.2.1. Ayos. Ito, pagsilip natin dun sa pinipistuhan ng malaking lapu-lapu, hindi natin nakita yung malaking lapu-lapu. Ito, pinana natin to. Tapos sa kapana ko, binalikan ko yung mga butas, sinilip ko dun. Ginamitan natin ng flashlight kaso di natin nakita. Ayan yung dalawa. Tingnan na, kanuhin natin, kilohin natin yung isang ano natin. Eh, mabigat pala itong <laughs> klaseng lapu-lapu, yung kulay itim oh. 0.75. Tingnan natin kung alin yung mas mabigat sa maya-maya natin. Mas mabigat yung ano, yung lapu-lapu ng konti. Kilohin natin kung nakailang kilo tayo lahat. Ayan. Bali naka ano din tayo. 1.75. Ayan, 1.75 plus 2 kilo. Meron din tayong 3.75 mga idol na nahuli. Yan, salamat. Bali yung pambenta natin. Itong ano na lang. Masarap to pang ano, sabaw. Itong dalawa. Ito na lang dalawang lapu-lapu yung ating ibenta. Ayan.
2.75. Bali, 200 po yung pag-angkat sa atin. Yon, meron din tayong 550, mga idol. Salamat at nakabenta rin tayo ng 200, 550 sa araw na ito, mga idol. Malaking blessing na. Malaking tulong na sa pang-araw-araw na atin ang gastusin. Tapos ito, may ano rin tayo. May pangulam. Grabe madala ngayon ng pamamana. <laughs> Grabe. Sana makabawi tayo. Si Utol, di na namana. Nag-ano na lang, namingwit ng tamban kasi kahapon namana si Utol. Nakalabing apat na lusong daw siya <laughs> sa maghapon. Palipat-lipat. Kulang mag isang kilo yung nahuli niya. Kaya ngayon, nag-ano lang siya, nanghuli ng tamban. So ayun mga idol, antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. Yan, maraming salamat mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Mega love shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Dilaja at sa Dilaja family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi, ayan, at ng Cebu City. Shoutout po kay Jobelinda Dola. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family ng Barangay Canjaway ng Borongan City. Shoutout po kay Mark Binapabli. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, boss. Ayan, ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na si Arian Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral. Ayan, mega love shoutout po na nasa Samar ngayon, nasa Catbalogan, Samar. Mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Roque Disolok, Rodel Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, at sa lahat po ng Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shoutout po kay Rapi Bantilan, shoutout po kay Acer Junior Brusula, shoutout po kay Antonio Ritana, at sa Ritana family ng Mahaplag Leyte. Ayan, at mega love shoutout sa lahat ng mga kasamahan mo dyan sa may LGU Mahaplag, ayan, na nag 66 founding anniversary ng linggo. Ayan, thank you po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Jade Style TV at sa mga construction boys, Buhay OFW. Ayan, ng Saipan USA. Mega love shoutout po at ingat na lang po kayo lagi sa work natin dyan mga idol. Shoutout po kay Jomar Bironggoy ng Barangay Hinulaso, Dolores, Eastern Samar. Ayan, at shoutout din po kay It's Herbert Villesa. Ayan, mega love shoutout sa iyo idol at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout po kay Romnick Peralcolio ng Batangas. Mega love shoutout sa iyo idol. At shoutout kay Ate Sara Alegre. Ayan, mega love shoutout sa iyo ate at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.
Shoutout po kay Hani Ordineza at sa kanyang asawa na si Marivic Talan. Ayan, at sa mga anak nila na sina Chris Nathan Ordineza, Scarlett, and Gavin. Ayan, ng Bohol. Mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po kay Crispin Estorninos at shoutout kay Papi. Ayan. Mega love shoutout sa'yo, idol, ng Canjaway, ng Barangay Canjaway, ng Borongan City. Ayan, damo nga salamat and solid nga suporta. Shoutout kay Joel Banog, shoutout kay Ruben Borjos at sa mga taga-Pulang Araw na si Mark Isos, Edwin Apigo, Peter Negro, ayan, at Melchor Bilga, mega love shoutout po. Shoutout po kay Angelo Hermones, shoutout po kay Armando Suaverdes ng Dipaculao, Aurora, Borlaungan. Mega love shoutout din po kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout po kay Remigio Balos. Shoutout po kay Romeo Casarino. Ayan, isang finishing painter ng EEI company. Ayan, at kay Rogelio Casarino na isang foreman. Ayan, mega love shoutout dyan sa may EEI company. Ayan, damo nga salamat sa inyo solid nga suporta. Thank you very much. At mega love shoutout din po kay Romeo Alconis at sa Alconis family dyan sa may Tacligan, San Isidro, Oriental Mindoro, at sa Amor Beach. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout din po sa The Real Family. Ayan, at sa Trios Lake Resort at family. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout din po sa Kamayas family ng Tawi, Albay. At shoutout din po kay Alexander Pesquera. Shoutout din po kay Jet Jet Doki, ayan, ng Nueva Ecija. Shoutout kay Willie Serbo at sa Serbo family ng Pambujan, Northern Samar. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Shab TV. Ayan, at shoutout po kay Romulo Rotakyo, ayan, ng Libo, Panukalan, Quezon. Ayan, mega love shoutout po. So, ayan mga idol, shoutout din natin and suportahan natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang-una po, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Richard Fuentes. Ayan, mega love shoutout sa iyo, ma'am, at sa buong family. Maraming salamat po, ma'am, sa inyong walang sawang pagsuporta at sa kabutihang loob na ipinamalas niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya at sa lahat po ng natulungan mo. Mega love shoutout at maraming salamat. At mega love shoutout sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Yan, mega love shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, tulungan po natin yung channel ni Ma'am Richard Fuentes para yun, marami pa po siyang matulungan na gaya po natin na nangangailangan ng tulong. Napakabuting tao po at napakamatulungin ni Ma'am Richard Fuentes. Yan, God bless po sa buong family. At mega love shoutout din po sa kapatid ko, My Star TV Vlog. Bali kasi si George TV baka hindi na mag-upload kasi tagal na, hindi na siya nag-ano ng camera.
Yun, suportahan po natin yung channel ni My Star TV Vlog. Yan, at shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol GP Amboy Vlog. Yan, suportahan po natin. At mega love shoutout sa dalawang magkapatid na si Idol Rapis for Fishing. Yan, and Renan Fishing Adventure. Mega love shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. At mega love shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Yan, mega love shoutout kay Kasalam TV. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Albert Jesus. Shoutout po kay Banayad Vlog PH. Shoutout po kay Survivor Sheena. Shoutout po kay Kapana TV Adventure. Shoutout po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Raman Longhair TV. Shoutout po kay Jody Driver TV. Shoutout po kay John's Fishing TV. Shoutout kay Jasper TV. Shoutout po kay Sakay Adventure. Shoutout kay Buds Adventure. Shoutout po kay Batang Samar. Mega love shoutout sa iyo, Idol. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout kasi mahaba na yung shoutout natin. Sa hindi po na-shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, yun, comment na lang po kayo below para next upload, ma-shoutout ko po kayo. Once again mga idol, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming maraming salamat po. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ay taos-pusong humingi po sa inyo na naway mag-iwan po kayo ng inyong like, subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para updated tayo sa mga susunod nating video. Once again, ingat and God bless. Ayan, bye-bye.